Read.
Yemol.
What is this? Read.
Bye.
What is this? Read.
To be.
What is this?
Abo.
This one.
One. Wait. You them. Dog. Sure. Yellow. Green.
Papasok ka na. Two years old ka pa lang. Nakakabasa ka na. Ano na na?
Asaba.
Isa pa. Ano pang gusto mong words? Grabe ka naman, nak.
Da.
Oo.
Ken, Ken, magsusulat si mama. Babasahin mo, ha?
<laughs> J
Babasahin mo? Okay. Ewan ko kung mababasa.
I E M Yemol.
Hmm. Dinig ka dyan. <laughs> Isa pa.
M
Nagugulat ako sa'yo. Nababasa mo na eh. Oh, next, next.
M I B E Y
Kiling magbasa ni Ken King. Papasok na. Oh, next, next. Come here.
C O M M E U B
What?
U B
Kupi. <laughs> Oh, next. Ano pa kayo pinabasa ko kanina? Ay, ito, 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 ito.
W A B B I E Abu
Hindi. Oh. <laughs> Galing! Ito, next, next, next.
O N E one
Galing!
Pwede na mag-grade five.
Oh, ito, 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 ito. Ito, try ko nga ito, ha. Ah, ito, ha.
B
Try ko, ha.
R E Radio
What?
U
Oh, basa.
Radio
<laughs> Hindi daw. <laughs> Oh, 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 next, next. Ito, ito, ito. Kasi ito nabasa mo eh. Nakita ko to, binasa mo nung tayo eh nasa daan.
W E L C O M U M
<laughs> You're welcome. <laughs> By your pa.
G C O G O
Two.
<laughs> Ulit, ulit.
Eh, teka, teka, teka.
Ang pagsulat.
Ulit, ulit. Ito, ito, go.
S N
Hmm.
O O J
Start. Tama, nabasa pa din naman niya.
G R E
Read.
W
What?
N G
Green. Oo, nababasa niya na talaga. Tama na. Masyado ka ng matalino.
Mag-grade five na.
Next, ito. Basahin mo ito sa sulat ni Mama.
Y E I I O W Yellow.
Oo. Marunong ka talaga magbasa. Oh, ito. Basahin mo ito. Isang diretsong basa. Huwag mo isa-isahin. Oh.
What ka na?
What is this?
R I B A E G E Forward.
<laughs> Private nabasa mo!
<laughs> Ah, ito.
Grabe naman yan. Sige.
Ito, ito. Tignan ko talaga ako kayo magaling ha.
Diyos ko, sa totoo lang, hindi po namin alam na marunong na talaga ito magbasa.
S
Nagugulat na lang kami sa mga dinadaanan namin kasi binabasa niya yung mga words.
D B I A
Tapos, try namin ngayon, nakakabasa na talaga pala.
M M O.